Magandang buhay po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayon mapapakain tayo ng ating mga alagang manok. Organic na pagkain po. May kasamang Madre de Agua, puno ng saging, at saka Madre de Agua. Saka uh, tawag nito ay tahop or darak. Saka yung ipapakain ko naman sa sisiw ay ito lang, asola at saka uh, tawag nito Integra two. Ito lang po yung pakain sa sisiw ko. Ito lang po yung mga inahin ko dito. At saka yung mga maliit. May ano din tayo, Black Australorp. Yan po, sisiw na Black Australorp. Saka mayroon tayo mga native chicken dito. Ayan po oh. Oh. Yan. Labing apat po yan. Punta naman tayo. Punta naman tayo doon sa kabilang kabilang area. Saka ito lang po yung inahan ko dito mga boss. Saka kalimutan ko pala, may naglilimlim pa ulit oh. Black Australorp po ang itlog nito. Kinukuha ko yung native na egg. Pinalitan ko ng Black Australorp po. Magpaparami ako. Kaya tara, punta tayo sa kabila. Saka ito naman po yung ano, mga sisiw ko. Laki-laki. Kunti. Ayan oh. Ito lang ha. Hanap tayo ng pisto mga boss ha.
Ito po yung pinakapakain ko sa kanila mga boss, oh. Asola at saka Integra to. Ito na sila. Saka pupunta naman tayo doon sa medyo malaki-laki konti. Saka ito naman yung Black Australorp ko. Saka yun, oh, nag-aabang na yung mga yun, oh. Ah. Mayroon mga itlog o mayroon na itlog tatlo. O, dyan kayo ha. Punta na ako dyan. Wait lang. Saka ito naman yung huling kong pakakainin. Medyo malaki-laki konti. Tara na. Ang sayang pagmasdan mga boss. Kung mayroon kong mga alagang ganito naka rami-rami, di ba? Walang tigil ang sisiw kasi ngayon sa akin eh. Tag-init kasi kaya walang tigil. Kaya ito na lang muna mga boss. Kung nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.